Yo. Balat ng noo.
Magluluto tayo ng dapak. Maghigop tayo ng sabaw kasi sobrang gutom na talaga. Sobrang taba nito mga kababayan. Tapos mamahalin dito na klase ng isda. Kapresyo to siya ng maya-maya. Ay, grabing taba nito. Tara, lutuin na natin. Dito sa laot, talagang ganitong mga isda yung tinitira namin, yung masasarap para pambawi ng lakas. Sarap maghigop ng sabaw. Gadilaw-dilaw mga kababayan, no? Siguradong mataba talaga to. Akala siguro ng mga mayayaman sila lang nakakakain ng ganito. Siyempre kami rin, kami yung nanguhuli. Ah, sa'yo yung buntot, ah.
Yummy, yummy, bye. Mata lang sa mga bay.
Mata lang.
Yung mata.
<laughs> Grabe kasariwa, oh. Kita nyo naman sa laman, no? Grabing taba. Yun. Kain muna natin yung lamang loob. Yung paborito to ni Tata. Yan yung grabe kataba mga kababayan. Yung laman, no? Ito yung ulo. Grabing sarap nito. Higup-higupin yung mga balat-balat niya mga kababayan. Sama natin tong taba niya. Ayan, no?
Ayan. Kulo na. Ayan. Ayan. Ayan mga kababayan, kulo na. Pwede na natin nilagay yung isda. Para hindi makuha ng iba. <laughs> Yan. Taba nito. Paborito yan yung isda tayong buntot eh. Puno yung kaldero natin ah.
Opo talaga.
Apaw oh. Busog na naman kami nito. Kaya natin kumulo. Para ito na. Lagyan natin ng sinigang. Pasim.
No.
Kulong-kulo na mga kababayan. Maliwanag na talaga. Yung sabaw niya mga kababayan, oh. Ayan oh.
Ah, sarap talaga, taba. Ito yung healthy talaga na sabaw mga kababayan. Ano? Paborito ni Kuya Tata, ang bunot. Oh, ano? Taba talaga. Ito.
Yan.
Kain kayo ng marami.
Talaga yung bahaw.
Grabe. Sabaw pa lang ah. Grabe na. Magaling pala si Kapitan magluto ta.
Ha?
Magaling pala si Kap magluto.
Siyempre, tinuruan mo ako eh.
Para hindi ka makatulog. Kunin ko na itong isda.
Kuhain na natin mga kababayan ng para sa atin.
Ayan, oh. Okay.
Ang laki.
Sarap.
Mm. Sarap ng balat.
Ano yung parte na ko? First dance?
Oh. Ang mata niya, oh. Laman, oh. Taba talaga ng tapak, ano?
Taba. Kamantika.
Sarap. Yung balat niya, oh. Yung noo niya. Balat ng noo. Sarap.
Ano yung isda doon? Pargo?
Yo.
Isda? Bila? Ano yung pargo?
Tapak.
Dapak? Masarap ng dapak, no?
Mm.
Samot na si Kuys Dance nagluto. Masarap din. <laughs> Masim-asim.
Kapitan yan.
Yung mga kababayan ng sabaw, lagyan natin. Ah! Talaga. Panalo, panalo mga kababayan.
Pero siguro.
Cellphone ko.
Ito yung isang grabing taba, no?
Oh. Ano, nakaluto ako ng leproso na, ano?